Hello guys! Welcome to my vlog! Ngayon pong umaga ay magpiprito po ako ng tinapa at kamatis. Yun po ang terno ng ating tinapa. Masarap po kasi sawsawan ng kamatis pag po piniprito. Yan po ang aming aalmusal ng aking asawa bago po siya magtinda ng isda. At magtitira din po ang aking asawa ng bangus, pamprito po mamayang tanghali. Kasi nga po meron po kami dito sa rep na sitcharo. Yun po ang aking iluluto, terno po ng ating pinritong bangus. At ngayon po, samahan niyo po ako. Ngayon po ay magpiprito po ako ng tinapa. Ito po ang aming almusal. At teternohan ko po ng pinritong kamatis. Magpiprito po tayo ng kamatis.
Wow.
At ngayon po, magpiprito na po ako ng tinapa. At ngayon po, hahanguin na po natin ang ating tinapa. Tapos ko na pong iprito ang ating mga tinapa. At pagkatapos naman po niyan, kamatis naman po ang aking ipiprito. Masarap po sa kamatis yung piniprito, tapos po lalagyan niyo po ng sibuyas. Match na match po ang ating almusal pagka ganyan po ang ating ulam.
Yes!
Yan, tapos ko na rin pong prituhin ang ating kamatis. Ngayon po ay naghihiwa na po ang aking asawa ng sibuyas. At pagkahiwa niya po ng sibuyas, kakain na rin po kami. Ito po yung aking tinapa, tapos na pong iprito. Pagkahiwa mo ng sibuyas, kakain na tayo. Ikaw na mag-aahin. Magbebenta lang ako. Yan guys, nag-aahin na po ang aking asawa. Galing po ako sa aming tindahan dahil may bumili po kasi.
Kailangan ay, ito pala, meron palang tubig.
Meron, meron na.
Hmm, ubos ko pa.
Kain po tayo. Ito po ang aming ulam. Tinapa na may kamatis. Hmm, mas matibay ang kamay mo sa ano, kaysa ano. Ako nga dahan-dahan eh. Yung pinansin niya kasi ano yan eh, buo yan eh. Kaya dapat dahan-dahan yan.
Okay.
Ito po yung masarap dito eh.
Hmm, mainit.
Bagong luto kaya mainit. <laughs>
Walang asin.
Yan, ngayon po ay tapos na po akong kumain ng almusal. Asawa ko na naman po ang nahuli. Napasarap po dun sa aking ipinritong tinapa at pinritong kamatis. Ito po talaga ang ating masarap na almusal eh.
Ito, nasa gitna. Lahat, kabilaan.
Ay, tinan mo, ang laki ng dilim yan.
Sagad sa busilo.
Pag naghabagat, ulan yan.
Hindi ulam na.
Yan po. Paalis na po ang aking asawa. Mag-aalas sais na po. Magtitinda na po siya ng isda. Ingat! Bye-bye!
Babu.
Mamaya pa po ang kanyang uwi, mga alas onse o before eleven. Andito na po yan. Ito po ang aming ulam ngayon. Bangus. Itinira po ng aking asawa. Pamprito. Tinimplahan ko na po yan. At siya na raw po ang magluluto. Teternohan po namin ng gulay. Yan, ngayon po ay magbabalat na po ako ng bawang. At pagkatapos po, maghihiwa na rin po ako ng sibuyas. At yung ating sitcharo ay tatanggalin ko na rin po ng mga dulo. Maya-maya po ay aking iluluto na. Yan guys, tapos ko na pong ayusan ng mga gulay. Sitcharo po ang aking iluluto. Sasahugan ko po ng giniling at lalagyan ko po ng sotanghon. Masarap po kasi ang sotanghon sa gulay. Malapit na pong matapos magprito ang aking asawa. At pagkatapos niya magprito, ako naman po ang magigisa ng gulay. At huhugasan ko na rin po itong ating sitcharo. At mag-iimis-imis na rin po ako dito sa lababo. Eh?
Doon sa higaan mo, Cookie. Dito, dali oh. Doon sa higaan mo. Kakain ka na ba, ha? Kakain na yan si Cookie. Hmm, kakain na si Cookie. Hmm, kakain na nga. Nag-a-up na. Gusto mo na kumain? Ha? Gutom na yan? Gutom na ba yan? Gutom na si Cookie? Hmm? Gutom na ang Cookie. Kakain na si Cookie.
Ngayon po guys, ako naman po ang magluluto. Isinalang ko na po ang ating kawali at nalagyan ko na rin po ng mantika. Ilalagay na po natin ang bawang. Bawang po muna ang ating gigisahin. At pagkatapos naman po, ito na po, sibuyas na po ang aking inilagay. At ngayon po, ilalagay ko na po ang ating giniling. Medyo matigas pa. Nakalimutan ko po kasing ilabas sa freezer. Eh medyo tanghali na rin po. Gutom na raw po ang aking asawa. Timplahan na po natin. Lagyan po natin ng pamintang pino at aji. Lagyan po natin ng konting asin. At ngayon naman po, ilagay naman po natin ang ating gulay. Yan po ang ating sitcharo. At ngayon naman po, lagyan po natin ng tubig ang ating gulay. Konting tubig lang po ang ating ilalagay. Kasi po lalagyan po natin to ng sotanghon. Half cook lang po ang ating luto. Yan po, nilagay ko na po ang sotanghon.
Yan po guys. Malapit na pong maluto ang ating gulay. Ngayon po ititikman ko po muna. Hmm, ayos. Tamang-tama lang po yung kanyang lasa. Yan guys. Tingnan niyo po ang ating gulay. Hmm, yummy yummy. Ngayon po, kakain na po kami ng tanghalian. Luto na po ang aming gulay.